Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. Ang paglipat ng agricultural land sa ibang tao ay dumaan sa legal na proseso. Narito ang mga hakbang. Number 1, pagpapasya ng uri ng transfer or benta or sales. Donasyon, donation. Pamana. Ang pagsusuri ng dokumento ng lupa, original na title ng lupa or certificate of land title, tax declaration, clearance mula sa Department of Agrarian Reform or DAR or DAR kung sakop ng Agrarian Reform Law. Number 3, pagkuha ng clearance at permit. Sa DAR clearance para matiyak na hindi labag sa Agrarian Reform Law, Barangay at Municipal Clearance, Bureau of Internal Revenue, BIR, clearance para sa capital gains tax at documentary stamp tax. Pang-apat, paggawa ng deed of sale o deed of donation, deed of absolute sale kung ibinibenta, deed of donation kung ibinibigay ng libre, notarization ng dokumento. Number 5, pagbabayad ng buwis, capital gain tax, 6% ng selling price o market value, documentary stamp tax, transfer tax. Number 6, pagproseso sa Registry of Deeds, pagsusumite ng mga dokumento, pagpa-update ng pangalan ng bagong may-ari sa land title. Number 7, ang pag-update sa Assessor's Office, paglipat ng tax declaration sa pangalan ng bagong may-ari. Importanteng paalala, kung ang lupa ay sakop ng Agrarian Reform, may mga limitasyon sa pagbenta o paglipat maliban kung ito ay ipapasa sa pamilya. Mas mainam din na kumonsulta sa abogado o sa DAR para tamang proseso. This is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like and share this video. Thank you.